Isang magandang no comment. As I always say, um, masyado na kayong may alam sa buhay ko. So, I'd like to keep it personal, my personal life. Dati pina-follow kita, dati pina-follow ko si Gorgie, in-unfollow ko rin kayong lahat. O ibig sabihin ba, naghihiwalay tayo lahat?
Nagsalita na ang aktor na si Paolo Contis tungkol sa usap-usapang breakup nila ng actress na si Yen Santos nang ito ay matapos mapansin ng mga netizens ang following list ng actress na wala sa listahan si Paolo Contis at deleted na ang kanilang mga pictures together as couple. Matatandaang nag-break si L J Reyes at Paolo Contis noong twenty twenty-one at hindi nga nagtagal ay naging sila ng actress na si Yen at hanggang ngayon nga ay magkarelasyon pa rin ang dalawa. Habang ini-interview ang aktor noong premiere night para sa kanyang inaabangan na pelikula, nagsalita ang aktor tungkol sa relasyon nila at ang sabi niya nga ay, no comment. As I always say, masyado na kayong may alam sa buhay ko so I'd like to keep my personal life personal. Iwas na iwas nga ang aktor sa mga tanong tungkol sa kanilang dalawa at dahil nga dito ay nagtataka na ang mga netizens kung ano ba talaga ang nangyayari sa kanila ngayon. Maaaring ito ay isang tampuhan lang na talagang nangyayari sa isang mag-couple o talagang hiwalay na ang dalawa at sinusubukan pa nila itong ayusin. Nakakapagtaka nga na deleted na ang pictures nila sa Instagram account ni Yen pero meron pa ring mga litrato nilang dalawa sa Instagram ni Paolo at makikita na isang tao lang ang kanyang fina-follow sa Instagram at yun ay walang iba kundi si Yen. Ang malaking tanong ng mga netizens ay hiwalay na nga ba talaga ang dalawa? Madaming natutuwa dahil kung hiwalay na ito madaming fans ni L J Reyes ang nagbunyi dahil sa pag-iwan sa kanya ni Paolo Contis noon. Yun lamang po, ano ang masasabi mo sa balitang ito? Comment mo sa ibaba, huwag kakalimutang i-like ang video na ito. Maraming salamat po sa panunood.
Isang magandang no comment. As I always say, um, masyado na kayong may alam sa buhay ko. So, I'd like to keep it personal, my personal life. Dati pina-follow kita, dati pina-follow ko si Gorgie, in-unfollow ko rin kayong lahat. O ibig sabihin ba, naghihiwalay tayo lahat?